Isang masaganang araw sa inyo mga katanim. Muli na naman po tayong nagbalik upang talakayin ang mga gulay na madaling anihin. At sa episode po natin ngayon, atin pong pag-uusapan ang tungkol sa halaman na sili. Ang tanim na sili na may scientific name na Capsicum annuum ay kabilang sa mga solanaceous crops. Mainam itong itanim sa sandy loam na lupa na sagana sa organikong bagay. Maaari itong itanim sa anumang buwan ng taon sa mga lugar na mababa o medyo mataas. Mainam itong pampaganas ng kain. Nagtataglay ito ng bitamina A at C, iron at calcium. Ginagamit itong panghalo sa mga nilulutong pagkain o sawsawan. At narito naman ang mga dapat tandaan sa pagtatanim ng sili. Una ay ang pagpili ng binhi. Pumili ng variety ng sili na naaangkop sa lokal na kondisyon, hinahanap sa merkado at maresistensya sa mga sakit at peste. May dalawang uri ang sili, ang siling labuyo na ginagamit pang sawsawan at siling haba na ginagamit panghalo sa niluluto. Maaring basihan ito ng hinahanap sa merkado. Pangalawa ay ang paghahanda sa lupa. Araruhin at suyurin ang taniman ng dalawang beses upang maging buhaghag ang lupa. Gumawa ng mga kamang taniman na may lapad na one meter at haba na ten meter o depende sa laki ng taniman. Lagyan ng compost ang mga kama sa dami na two point five kilogram kada limang metro kwadrado. Pangatlo ay ang pagpupunla. Magtanim ng buto sa kamang punlaan, seedling tray o mga recyclable materials na may pinaghalong tig-isang parte ng lupa, binulok na dumi ng hayop at carbonized rice hull. Gumawa ng mababaw na linya na may pagitan na ten to fifteen sentimetro sa kama at ibudbud ang mga buto. Diligan ang punlaan bago at pagkatapos itanim ang mga buto at takpan ng dayami ang kamang punlaan o ilagay sa lilim kung ang gamit ay seedling tray. Diligan araw-araw o kung kinakailangan. Bawasan ang dalas ng pagdidilig at paarawan ang mga punla isang linggo bago ilipat tanim. Maaari nang ilipat ang tanim ang punla tatlong linggo pagkataw-, pagkatubo nito. Pang-apat ay ang paglilipat tanim.
Ilipat tanim mga punlang maedad na apat hanggang limang linggo. Gawin ito sa hapon o kapag makulimlim ang panahon. Gumawa ng mga tudling na may pagitan na forty-five sentimetro sa mga hanay. Lagyan ang bawat tudling ng isang dakot na compost o binulok na dumi ng hayop. Magtanim ng isang punla bawat tudling at takpan ito ng lupa. Diinan ng bahagya ang palibot ng halaman. Diligan ang mga ito pagkalipat tanim. Palitan ang mga namatay na punla limang araw pagkatapos maglipat. Ang panglima ay ang pangangalaga. Maglagay ng karagdagang nabulok na dumi ng hayop o compost depende sa tubo ng halaman. Diligan ang taniman ng isang beses sa isang linggo o kung kinakailangan. Ang paglalagay ng mulch ay makakabawas ng fifty percent sa pagdidilig. Tiyaking walang damo ang taniman lalo na sa panahong ika, uh, labing isa hanggang pang forty-eight na araw pagkalipat tanim dahil sensitibo ang tanim sa panahong ito. Magtanggal ng damo kung kinakailangan. Ang pang-anim ay ang pamamahala sa sakit at peste. Karaniwang peste ng sili ang thrips, hanip, o uod at langaw. Tanggalin ang mga bungang nasira ng mga peste. Maaari ring magtanim ng sibuyas, amarilyo, mais, siniya at kosmos sa paligid upang mahimok ang pagdami ng kaibigang kulisap. Ang pangunahing sakit ng sili ay pagkalanta dulot ng bakterya at virus. Bunutin at ibaon sa lupa ang mga halamang tinamaan ng sakit upang maiwasan ang pagkalat nito.
Ito may utak, picturean mo.
Gumamit ng malulusog na punla at tiyaking hindi ito nababaha. Ang panghuli ay ang pag-aani. Anihin ang mga hinog na bunga sa umaga. Gawin ang pag-ani tuwing ika tatlo hanggang apat na araw. Ilagay ang mga naani sa kahon na plastik, karton o kawayan na may sapin na dahon. Dito na lang po at sana po ay may natutunan na naman kayo. Abangan nyo po ang mga susunod nating video na kung saan tatalakayin natin ang mga gulay na madaling anihin. Maraming salamat po. Ingat!